Good day mga ka-J T sa Kalam at good morning sa inyo lahat. Nakita nyo naman po ang Christmas light ng ate ko. Ah, tanghali na, alas nuwebe na, bukas pa. Siguro tinanghali ng gising at shoutout kay Ate Amor. At di, syempre, dumiretso po ako dito sa ano, sa mga kamarites ko. At tinignan ko kung mataas po yung tubig at hindi naman po. At nag, nandiyan po si Ate Pina at uh, mga katropahan, mga ka-J T. Ayan po, uh, regular niyang pestuhan niya ni Ate Pina. At shoutout sa iyo, Ate Pina. At kay Maestro, Ate Eunice, at kay Kuya Pabs. At ayan, ang dami pong isda mga ka-J T. At after ko po dyan, uh, lumabas po ako, chinek up ko po yung sasakyan. At uh, bumili po ako ng pandesal. At wala na po ako inabot. At syempre, papak- isang A naman dyan, J T Sakalam. At papakit po tayo dyan sa iskinita na yon. Dire-diretso lang po tayo. At nakita ko si Ate Iska uli dyan sa tambayan niya. Kasi po, nasa malapit lang po yung bahay niya dyan. Ilang hakbang lang. Dumiretso po ako dito sa kabila, sa gitna na may ilog. Isang sala, isang ilog mga ka-J T dito sa may grotto. At nagmarites po ako. Tinitignan ko po yung ambience ng panahon at medyo makulimlim po at uh, hindi ko po alam kung may bagyo ang dito sa may amin. Pero lagi po nag-uulan at uh, ito po ang ginawa ko, nagmarites-marites lang, nag-ikot-ikot at ayan, shoutout kay Ate Bip Bip at uh, galing po sa labas yan. At ayan, uh, nakita nyo naman po si Paring Nuno at saka si Ehem. Ayaw magpakita, nagtatakip ng mukha. Ayan si Paring Nuno po. Uh, shoutout sa'yo Paring Nuno. At lumabas po ako dyan, chinek up ko po yung sasakyan ulit. Tapos uh, pumunta po ako sa bilihan ng pandesal at hindi po ako nakabili ng pandesal. At yun na nga po, ubos na. Dito lang po yan sa may zone namin at uh, hindi ako makapaggala at naulan. At hindi ko kami namimili ng kapatid ko. At ayan, shoutout kay Ate Aton. Dire-diretso lang po tayo at uh, nagmekos-mekos lang po tayo dito. At nakausap po dyan si Boss Kim San Valentin. Nagkwentuhan kami ng about sa chika-chika-chika lang at uh, mekos-mekos lang. At nakita ko po si Aberu. Ayan, nangingimay daw yung paa niya <laughs> kaya ang hirap na maglakad. At uh, hinatid niya raw si Balerang. At uh, shoutout nga pala po sa mga taga Los Nap City. At kina Anto at kina Japoy sa mga nakatambay sa may Abus uh, Motor Shop, mga kasakalam. Paglabas ko po dyan, medyo makulimlim po talaga. Nag-iisip po ako kung magbabike ako o maggagala, uh, mga kasakalam. Pero syempre, tinamad na lang po ako. Bumalik na lang po ako ng bahay. After ko po ma-check up yung sasakyan dyan at bumili ng, wala nga po ako nabiling pandesal malunggay. Pagbalik ko po, mga ka-J T, nautusan naman po ako ng panganay kong kapatid na kunin naman po yung e-bike. At yun po, syempre, uh, mekos-mekos lang po tayo, nag-e-bike, e-bike. At nakita ko po dyan si paring Lolong Talong, tsaka si Maring Jean Luzon. At uh, nagmamaritisan yung dalawa. Ah, yun daw, ano, yun daw pinagong, sabi ni Larry Jean, labing lima. Bakit ang bilang mo, labing apat lang? Yun pala, binigay mo kay paring Lolong Jean Luzon. At uh, shoutout nga pala po sa mga may pabinalot sa akin mamaya. Uh, dadalhin ko na po yung binalutan ko. Salamat po talaga sa cater na yon, uh, kahit food pack. Uh, siyempre, J T Sakalam nyo po yon. At uh, ayan, medyo baha po talaga, basa-basa po talaga yung kalsada. Tinatamad po akong pumidal at uh, magmotor. Uh, naglakad lang po ako dyan, siyempre may bibiliin po ako. Nung wala po akong mabili, bumalik na lang po ako. Ayan po, si Nanto nakatambay sa Abos uh, Motor Shop. At pagbalik ko po mga ka-J T, uh, na yun nga po, kinuha ko po yung uh, e-bike sa kanto. At uh, mekos-mekos lang po tayo dyan. Lakad-lakad lang po tayo at ayan po yung regular na dinadaanan ko. Medyo tumabi lang po tayo. At uh, nakita ko po si Ate Naomi dyan at si Pakula. Shoutout sa'yo Pakula, papasok daw po siya si Eric Cordero. At uh, siyempre, papakita naman tayo, J T Sakalam. Anong ano na yan at uh, gusto na makapagbike niyan at magpapawis at hindi makapagpapawis, puro diet lang. Nakita nyo naman po, manipis-nipis na. Sa seventy-six kilos na lang. Uh, half kilos na lang, okay na, J T Sakalam. At pagpasok ko po rito, ayan, kukunti pa rin po naglalaba. At uh, ayun nga po, at nakita ko dyan si Ate Naomi na nagda-drive. Sabi ko, luwas kami Maynila, ayaw. At uh, driver na po siya, galing po siya ng ibang bansa. At uh, ayun, pag uwi niya, marunong na po siya mag-drive. Ang galing po ni Ate Naomi. Salute ako kay Ate Naomi. At ayan, pabalik na po ako. At uh, may nakasalubong po ako dyan, si Ate Nene. At shoutout kay Ate Nene. At uh, kay na Odeng. Shoutout sa inyo. Ayun, at uh, nakita ko si Scott, niyayag kong papuntang Baguio. Malayo daw. Uh, motor lang, siyempre kailangan mo mag-ipon ng pera. Ayan, nagchismis-chismisan lang po kami at bumalik po ako doon sa kamaritisan ko. Ayan, nandiyan na po si Milagros Cuevas Urbiztondo at uh, minamarites ko na po. Ayan, panay po ang laba. Nakita nyo naman po, kanila pong pwesto yan, kaya wag nyo nga agawan. At si Ate Pina po ang kasabay. Si Ate Pina lagi naman po nandyan. At ayan lang po yung bahay niya. At sinoutout ko po dyan si Maestro, Ate Eunice. Ayan, ayaw magpakita. At si Ate Lorna. Ayan, uh, bahay ni Ate Lorna. Nandyan na ulit si Ate Lorna. Uh, nag-iisa lang po yan dyan sa bahay nila. Ayan po yung bahay ni Ate Pina. Ayan si Ate Eunice. At uh, paglapas ko po dyan, nagmekos-mekos lang po tayo. Chumismis naman po tayo dito kay Maring Jean Luzon. Uh, bineb, tinichika si Paring Lolong Talong, the Garbage Man, Paring Lolong Talong. At shoutout nga pala po kay Edwin Inolba, kay Soy T. Manalo, kay John Stark Cueto na nakita ko kanina nung kinuha ko po yung uh, e-bike, at kay Ate Lilia. Shoutout po sa mga taga Los Nap City. At ayun, chineck up ko po ang aking ang aso ng aking ate ko na si Choco. At ayan po, meron siyang mga babies, uh, lima. May mga may-ari na po niyan at uh, nabenta na po niya yan at pera na po yan. Inaantay na lang lumaki at uh, tuturukan mga ka-J T. Puro may mga buyer na po yan. Wala na po mahihingi dyan. At ayun po, uh, syempre, inaalagaan ko rin po yan, lalo pag wala si ate. Ayan po si Choco, ayan po yung nanay nila. At after ko po dyan, uh, mekos-mekos lang po tayo, tumambay at nanonood po ako ng ano, ng yung video ni J T Sakalam. Mukhang ano yun, mukhang sikat pero hindi pa sikat, laos na. Uh, napakagaling po mag-video nun, puro po feeling build vlogger po yung ano, yung J T Sakalam po yung pinapanood ko po dyan. At ayan po, ah, nakatambay lang po tayo. Siyempre nasa crib lang po tayo at isang A lang mga ka-J T, gawa ng po na ulan. Iniisip ko po kung ako'y magbabike o hindi at hindi naman po ako makapagbike kasi napakalakas po po ng ulan yan at uh, maputik po rumide niyan. Siguro mamayang hapon, no, pagka po pwede, uh, sisibat po ako papuntang U P L B sa aking tinatambayan. At ayan, nakasimangot at ayan, nakita ko po yon. Uh, tinitignan-tignan ko po yung ulan. At dumating po dyan si Ate Monet, yung si manager number one, at uh, nalimutan na po yung kanyang mais at uh, hindi ko na po alam kung nasaan si Ate. Uh, siguro dalhin ko na lang sa kanila mamaya pag tumila ulan at uh, padadala ko na lang ata kay Ate Janet pag namalengke. At ayun po, uh, tambay-tambay lang po dyan. At ayun, naisipan ko po naman na mag sa, uh, samsam ng mga nilabahan ko. Siyempre, single po tayo. Uh, tiklop, uh, ano po, tiklop ma, nagmamadali at tiklop tinatamad. Sa madalit salita, hindi marunong magtiklop. At ito po, uh, kinuha ko na po yung e-bike at nakita nyo naman po, ang lakas ng ulan. Maniobra lang po tayo mga ka-J T. Siyempre, pakit lang po tayo. At ayan, shoutout kay Leopoldo Navasero Junior at uh, kay Janice Luzon. Ayan ang mister niya sa mga ano niya, uh, kakilala. Ayun po si Leopoldo uh, Navasero Junior, ang aking classmate ng elementary. Mag, lagi kami magkasabay pumasok niyan. At uh, ayun na po yung talipapa. Medyo ko konti po tao kahit po uh, December at uh, wala po masyadong nagki-Christmas party. Gawa na may mga pasok pa po. At hindi po ngayon matao at nakita ko dyan si Nalobet nakatambay at uh, inovertikan po ako ng isang e-bike dyan. Yung mga pang munisipyo, hindi ko po alam kung saan sila pumunta. Marami po ako nakita ang posong pumasok po dito mga ka-J T. At ayun po, paglampas ko po dyan mga ka-J T at uh, umikot po kay Ate Itang at kay, ayan po si John Stark Cueto na nakita ko po, palabas po siya dyan ng ano, at uh, syempre umikot po ako at si Kolokoy Eric at umikot po ako, pumunta po kay Ate Itang, nagtanong po ng asaan at wala po siyang naibigay. At dito po uh, si Naanto, ayan na po, uh, tumambay po. At Anto Ramiro, shoutout sa iyo at kina Carla. At ayun po, wala po akong nabili kay Ate, Et, Ate Itang at kay Kuya Wency dahil po wala po yung kalatian, isa lang po yung kulay. At uh, sabi ni Lea wala daw, ayun, tsaka na lang po ako bibili mga ka-J T. At uh, may nagpapabili po yun, syempre kailangan po natin sundin yung nagpapabili. At uh, pagkatapos ko po maiuwi yung e-bike at ito, lumampas po ako sa kabila at bibili po ako ng sinukwani kay Ate Nene, Ate Nene kay Ate Cecil. Uh, shoutout nga pala kay Ate Cecil at kay Kuya Ingo, kay Yela, kay Yokay at sa magkakapatid. At uh, wala po akong nakita dyan pero mayroon pong ginagawa dyan bahay. Hindi ko alam kung, na, kung kina Kuya Reme. Basta po yun ay dati po, eh, yun po yung nasusunog, yun na sa likod. At ayan, medyo malaki na po yung bahay na yon mga ka-J T, up and down. Tapos uh, dire-diretso lang po tayo dyan kay Ate Cecil at walang tao. Nakita ko po dyan si Tam tsaka si Pinsan uh, Elvis uh, Deliola Tabales, mga ka-J T. At, at after ko po dyan, uh, pagbalik ko po dyan sa bahay na yan, at uh, naisip ko na po ay magsamsam ng mga damit ko. At ayun nga po, at nagmekos-mekos lang po tayo. Nakita nyo naman po may mamaya, makikita nyo po pala mamaya kung paano ako magtiklop. Ayan, si Tanta, si Pinsan Elvis. Dumiretso po ako para maghanap ng sinukmane. Nakita ko po, sarado ang tindahan ni Kuya Ingo at Ate Cecil. Nakita ko nga pala lumabas sila. At shoutout kay Atanas, kay Adengdong, Aldrin, Tandang. Ayan po, uh, sinabi niya sa akin kung sinukmani daw hinanap ko. Uh, napakasarap kasi ng sinukmani ni Ate, ni Ate Cecil. At yun nga po, wala akong nabili. At after ko po doon makaikot, at uh, ito po, uh, nag-decide na po ako, samsamin na lang po yung mga nilabahan ko. Opo, ako rin po naglalaba. Pero hindi ko po kinakamay, uh, washing machine. Siyempre, nandun naman po yung washing machine. At siyempre, dryer ni ate. At ayan, uh, si pasok muna ako sa loob saglit. At kinuha ko yung susi. At after ko po makuha yung susi, mga ka-J T, pumunta na po ako sa pinaparadaan ng aking isang motor. At uh, isa naman po yung motor ko. Kunyari lang po dalawang motor ko. Piling lang po ako. At ayan, uh, chinek up ko po muna. At nakita ko mo tuyo-tuyo na. Kinuha ko po yung susi ng padlock na yan. At uh, syempre, mekos-mekos lang. Tingin sa kaliwa, tingin sa kanan. Wala pong mga marites. Malinis po ngayon. Maigi po pala pagka nag-uulan. At after ko po doon, nakuha yung susi. Ito, sinamsam ko na po. Siyempre, J T Sakalam. Eh, solong buhay. Uh, pwede nga ako magpakailanman. Uh, pwede ako sa M M K. De joke lang po. At uh, kailangan po natin magsamsam at wala na po tayong susuotin sa pang-araw-araw, mga ka-J T. At after ko po dyan magsamsam, siyempre, uh, ano pang gagawin dyan? Uh, titiklopin po. Ayan, isa pang A, mga ka-J T. Ayan po, uh, pagka-tiklop ko po dyan, mga ka-J T, dito po sa taas, nakita nyo naman po. Tiklop ano po yan? Tiklop nagmamadali at tiklop hindi marunong sa madalit salita. Uh, tiklop lang na basta pwedeng masuot, mga ka-J T. Hindi na po ako nagpa-plancha ng damit kasi po uh, wala naman pong plancha. At hindi rin po ako marunong mamlansya. At uh, syempre, ibang plancha po yung natutunan ko dati. Joke lang po, mga ka-J T, sa makaka-relate. Isang A naman dyan. At ayan, ang pinapanood ko po nga dyan ay yung vlog po nung J T Sakalam. Ah, syempre, sariling vlog niya po yun na uh, kailangan po suportahan sarili niya dahil wala naman pong ibang susuporta kundi sarili niya. Ah, yun nga po mga ka-J T, sa mga hindi ko po na shoutout, maraming salamat po sa mga nanonood at nagtitiwala sa akin. Ayan, paikot-ikot lang po ako dyan, nagpapakit lang po ako dyan mga ka-J T. Pero inaayos ko po kasi yung ano, paglalagay ng mga titiklopin kong damit. At ayun nga po, maraming maraming salamat sa nanonood at nagtitiwala sa akin mga ka-J T Sakalam. Yan lang po yung regular kong buhay. Uh, pagka po may drive, syempre may mga tawag, uh, sasagot po ako na ready na at pupuntahan ko po yung magpapadrive. Yun po yung extra income ko. Pero malimit po ay mga kapatid ko pinagdadrive ko. At pagka naman po may drive ako, nagpapaalam ako sa kanila. At syempre, ayan, nakita nyo naman po, ang uh, J T Sakalam, solo sa buhay. At uh, mekos-mekos lang, pagpagpagpag, kala mo marunong talaga magtiklop. Uh, basta ho yan, tiklop ng ano, ng tiklop na ng hindi marunong mga ka-J T. At uh, minsan, syempre, uh, napapaganda at ayan, uh, mekos-mekos lang sa cellphone. May nagchat po kasi at shoutout po sa nagchat-chat sa akin. At shoutout nga pala po sa P B G sa sasama sa ride namin sa December twenty-eight Laguna Loop. Uh, hindi ako makapag-practice at uh, ingat-ingat po tayo. Sana wala pong bagyo sa December twenty-eight. At kay Pinsan Elmer, uh, pagaling ka at uh, raride pa tayo sa papuntang Sagada. Titignan natin doon si Whang-Od. At shoutout kay Santino na may bagong handlebar, na may bagong bike, at kay Paring Darwin. Pangit-pangitan na lang tayo sa December twenty-eight at uh, Sunday po na darating, kami po ay papanik ng Aguila Base. At after ko po mag-Aguila Base, ako ay may pupuntahang birthday yan. At happy birthday nga pala kay D K. At uh, ayan po, nakita nyo naman po yung pinapanood niya, yung J T Sakalam vlog mga ka-J T. At dito po, pagkatapos ko po dyan na uh, magtiklop at manood, uh, siyempre nagbumaba po tayo at uh, chineck up ko po yung ano, kung nailak ko, at nailak ko naman po yung gate ng aking pinagpaparadahan mga ka-J T. At shoutout nga pala po kina Ate Jenny, Ate Kukay, Ate Casey, Robin, uh, Lester, Ate Katkat, D K, Giyot, uh, sa twenty-two, nandyan ako. Sana wala akong lakad, wala akong drive. At shoutout nga pala po sa lahat na nagpapa-shoutout na hindi ko po na uh, babasa yung mga chat nyo kasi po siyempre upload lang po tayo na upload. At ayan, may kachat po ako at uh, tinatawanan ko po yung kachat ko. Scatter na po yan, yung kachat ko na yan. At uh, nakabawi na raw po siya. At huli nyo na raw po yung laro ng scatter. At ayun, siyempre patuloy lang po tayong panonood ng J T Sakalam video. At ito po yung araw na ginawa ko ngayon. Ay malas po kasi po ilang araw na po talaga nag-uulan, hindi po makaalis, hindi po makabike, hindi po makapag-jogging. At uh, ito lang po ginagawa natin, tapusin po yung mga gawain bahay. Gawain bahay ko lang pala mga ka-J T. At uh, pagkatapos ko po rito mga ka-J T, uh, syempre lalagay ko na po sa mga cabinet yan. Ang cabinet ko po ay gawang D I Y lang, pero okay naman po mga ka-J T. Basta ito po, mekos-mekos lang po tayo. Hinihiwalay ko lang po yung ano, yung mga dry fit, kasi yung dry fit ginagamit ko pong pang-bike at uh, yung pang araw-araw po. At yung pong uh, syempre yung mga pang-alis, hindi ko na po sinasama dyan at ibinubukod ko at inahangar ko lang po. At dito po mga ka-J T, uh, medyo matatapos na po tayo dyan at uh, magluluto naman po tayo after nyan. At uh, ang lulutuin ko nga pala po ay ginisa sa repolyo. At napakasarap po nun with, anong tawag dito? Corned beef. Sana naman may mag-sponsor dyan.
At hindi ko po alam kung hanggang kailan po yung ulan na yan, pero sabik na sabik na po ako makapagpapawis. Sa regular po natin ginagawa yon tuwing umaga, magpapawis, pag di nag-jogging, walking o kaya bike, mga ka-J T. At saka meron po tayong pinaghahandaan na ride sa December twenty-eight. Kailangan po natin na ma-maintain yung stamina ko. Nakita nyo naman po yung tiklop ko. Tiklop na kala mo marunong. At yan, siyempre, tayo. At uh, naku po, ako'y parang majonda na, na kagaya ng kumari ko na napapaihi bigla. Pero hindi po, joke lang po. False alarm lang po pala yun. At uh, tinamad na rin po akong maggagala at uh, sobrang lakas ng ulan. At shoutout nga pala po sa magbibigay sa akin mamaya ng binalot, kay Cha at kay Elvira na asawa ni paring Michael Malabanan. At ayan po, matatapos na po tayo dyan. Akalain nyo po na matapos ko po yung pagtitiklop. At syempre po, wala naman pong gagawa niyan, kundi ako lang. Kaya po, ayan, ang regular ko pagka po ako'y naglaba. At uh, syempre, pag natuyo, titiklopin ko. At ayan ang buhay ni J T Sakalam. Akala nyo lang po sawa, pero sa totoo lang po, ako ay isang dukha. At uh, nakaka ano lang po pagka may mga drive, medyo minsan gipit, minsan okay, pero malimit, gipit mga ka-J T. At uh, eto nga po, uh, matatapos na po ako. Siyempre, mga punda na, ako rin po naglalaba. At ito po yung aking room. At uh, dito po ako natutulog at dito po ako nauwi mga ka-J T. Ang kailangan ko na lang po ay iuuwi dito na mag, pwede makasama sa buhay. Sana all may jowa, may G F mga ka-J T. At uh, magde-December na po na naman na uh, single tayo. At uh, syempre, New Year tsaka po Pasko, sigurado po matutulog lang tayo. At ayan po mga ka-J T, uh, matatapos na po tayo. At after ko po dyan, eto na po, at lumabas ako at may binili ako mga ka-J T at binusit ko po yung kumari ko. At uh, yun nga ay bumili ako ng kape at saka ng uh, Camel. At ayan, shoutout kay Chiki at kay Boss Miguel. Ayan, si Boss Miguel, nakasalubong ko po. At uh, sabi ko kay Chiki, ang sarap ng overload na ano. At saka si Ate Lita, uh, nanay ni Heidi, shoutout sa'yo, nanay ni Heidi. At uh, si Heidi na nasa ibang bansa, si Ate Lita, medyo puti na buhok. At ayan, medyo masarap yung kanilang overload, uh, ang tawag dito, uh, puto bongbong, nakatikim po ako kanina. At uh, mga ka-J T, hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next vlog. Tambay-tambay mo lang muna tayo sa bahay at maulan. Uh, babus!